Sarap ng ulam namin. Daing. At saka piritong talong. Mapapadami ang kain mo kapag ganito ang ulam. Sarap! Or sausawan, toyo kalamansi, o kaya suka na may sili. Yum, yum, yum! Sarap, sarap, sarap! Tapos, ganyan yung kanin. Wow! Diba? Sarap na yan. Sarap ng ulam. Kahit dalawang pirasong daing lang sa kanin na yan. Wow! Solved ka na. Sarap, sarap, sarap. Mabubusog kang tunay.